Duga report karon mga motorista gitambagan nga mag sa pagmaneho aron likay disgracia Report super Gabriel Bunog Supergab. Pasok numdum ang City of Talisay Traffic Operation Development Authority kung City Tuda o ang kapulisan sa siyudad sa Talisay ngadto sa mga motorista na kinahanglan ng alerto o focus yun kini sa ilang pagmaneho. Kiniaron kalikaya ng mga panghitabo nga disgrasya sa kadalanan. Si Jonathan Tumulak ang pangu sa City si Tuda nagkaneon na doon ay motorista na di manumbaling sa ilang palibot samtang nagbiyahi na marusulta sa disgrasya. Sa niingon na kung magmaneho man gani, magbantay sa biyod sa isig kakilid, ingon man atubangan o saluyo nga bahina samtang si Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, ang hepes kapulisan sa talisay ni Tataw, nga defensive driving ang permi nga isulod sa limpatakan sa motorista. Si Maramag nagganeon nga ang pag-inampingon layo rayod kini sa disgrasya. Ang mga opisyal sa talisay may sa ilang tambag o sunod-sunod ng mga panghitabo sa kadalanan ang narespondihan sa talisay. Una, mao ang pagkapisat sa usa ka delivery rider human kini na sa fuel tanker patay sa bangon Pintor kapintor gami angkas yung kauban sa motorsiklo aduna sab kini gipangita ang mga sakop sa City Tuda nga motorsiklo nga nakahit and run miaging adlaw kini si Super Gabriel Bunhok sa Jemmy Super Radio DYWS dapat totoo